So ito mga kapigmate, pag-usapan naman natin yung pagpapakain sa inahin. So katatapos lang mga anak yung inahin natin. So time check tayo, ten A M na po mga kapigmate. So nagsimula siya mga anak ay mga seven or eight ba yun? Ganun. Tapos, um, pagpapakain natin mga kapigmate sa inahin. So ngayong maghapon, wala po tayong papakain sa inahin. So ang kailangan lang po natin ay tubig. Yan, so may tubig ako dito, meron din dito. So ito kasi minsan sobrang init ngayon, pinaglalaroan ng inahin. So kaya hindi tayo nagpa-yan. So yan lang po ang kailangan na kain, ano, ng inahin. Tubig lang po. Pero kung meron kayong mga multivitamins dyan, kagaya ng Vitamin Pro, lagyan nyo yung tubig nyo mga kapigmate. Mas maganda yun sa baboy. Tapos ganito, hindi siya kakain, di ba? Mas maganda kung may dextrose powder din kayo, lagyan nyo yung tubigan ng inahin nyo para hindi siya nang-, manghina kahit hindi siya kumakain na maghapon. So ang pakain na po natin ito mga kapigmate ay bukas na po ng umaga. So bukas ng umaga, ang dami ng pagpapakain dito mga kapigmate ay kalahating kilo sa umaga, kalahating kilo sa hapon. So total po nun, isang kilo lang maghapon. Sa ganong paraan mga kapigmate, maiwasan natin na magtae yung piglet. So yun lang po, para hindi magtae yung, pag, yung piglet sa nabagong anak. Kasi ito mga ganito mga kapigmate na bagong anak ay hindi po niyan kay ano, hindi po kailangan nila ng maraming gatas. So pag pinakain natin yung inahin, so dadami po yung gatas niya. Gaya nito. Yan. So ang ganito mga kapigmate sa mga bagong anak. Ak-, akala ng iba mga kapigmate, pag bagong anak yung inahin, kailangan pag pinisil mo to, sisirit yung dede. Yan. Ganyan. So mga kapigmate, kahit walang nasirit dyan, walang nalabas na ganyan, okay lang po yan. Kahit ganito, sabi natin ganito, pinisil nyo, walang nalabas. Okay lang yan mga kapigmate. Kasi mga kapigmate, may lalabas at may lalabas po dyan. Hindi po kailangan na palakasin yung gatas ng inahin one to three days simula ng ipinanganak. Kasi pag pinalakas nyo yung gatas ng inahin mga kapigmate, igit-igit po yung mga piglet nyo, mga magtatai yan. So lalambot po agad ang dumi niyan. So ang kailangan lang po niyan, yung normal lang po na gatas na galing sa inahin. Pag alam nyo yung inahin nyo sobrang lakas ng gatas, huwag nyo muna papakainin. Ganun lang po yun mga kapigmate. Ako sa ganito, hindi ko na sila pinapa, hindi ko na pinapakain ng inahin. Tubig lang talaga, vitamins kung mayroon. Tapos, yun lang. Sa mga big mga kapigmate, uh, sa, sa ganito panahon, napakainit ng panahon natin, no? Uh, hindi po tayo naglalagay ng brooding light. So mamaya, ang gagawin ko lang dito, itong paikot na to, kagaya nito. So lalagyan ko na lang ng mga sako. Sa side na yon, wala pang sako kasi may kasama siyang inahin. Kaya lang yung isang inahin natin, sumablay yung panganganak, dadalawa lang yung anak niya. Kaya lalagyan na rin natin ng harang yon. Tapos yung anak nun, lipat na rin natin dito. So yan o, nakalipat na. Ayun yung dalawang yon. Oh, ayan po yung dalawa na ano natin, pinampon. So mga busog pa yon. Mga baka mamaya di, saka yan lilipat dito.
Yan ang ating mga piglet. So sa pangalawang araw naman mga kapigmate, kung isang araw sa unang, diba bukas, ipapakain tayo isang kilo. Sunod na araw, isa't kalahati. Susunod na araw, dalawang kilo. After ng dalawang kilong yun mga kapigmate, after three days yun na, simula ng anak, dalawang kilo. So doon lang po kayo, pagmama-, una muna yung pagmamasdan mga kapigmate, yung biik. Pagmamasdan nyo yung biik mga kapigmate ha. Kung ang biik nyo ay malalambot yung dumi o may lumambot na dumi, ibig sabihin yung dalawang kilong pakain nyo sa inahin ay sumobra. Pero kung makita nyo naman yung dumi ng biik at mga buo, so ibig sabihin nun, kailangan natin magdagdag sa inahin ng pagkain. Dadagdag tayo, ibig sabihin kayang-kaya ng biik yung nilalabas na gatas ng inahin, kayang-kaya nilang uh, dedehin na hindi sobra-sobra sa kanila yung dinedede nila. Hindi, hindi sobra-sobra yung sinusupply ng inahin natin ng gatas sa mga biik. Kaya sa dalawang kilo at okay naman sila, sunod na araw mga kapigmate, mga pang-apat na araw, dalawat kalahati. Yun. Basta sa pagpapakain mga kapigmate sa inahin, ang i-check nyo po yung dumi ng piglet. Kailangan mga buo lang sila. Mga buo lang sila. Yung buo yung dumi nila, walang nag-iigit-igit. Kung may nag-iigit mga kapigmate o may malambot ang dumi, check nyo muna yung palibot ng kulungan nyo. Kung hindi ba nakakalamas-masok yung hangin. Pag okay yon, ang sunod nyo naman check yung kulungan nyo, hindi ba nababasa. Kasi nagiging dahilan din yun ng pagtatay ng baboy mga kapigmate. Tapos, kung okay lahat yon, yung laging tuyo yung kulungan, tuyo yung flooring, kagaya nito, laging tuyo siya. Tapos, may mga palibot na na tarapal or sako yung kulungan ng inahin. So, ibig sabihin, safe na sila sa lamas-masok na inahin. Hindi yun ang dahilan kung bakit sila magtatae o, or kung nagtae na or hindi pa, kung bakit sila magtatae. Safe na sila sa gano'n. Ibig sabihin naman nun mga kapigmate, sa inahin naman tayo magbabase. Pag nag-igit-igit yung inahin at kompleto naman yon, ibig sabihin ay nag-igit-igit yung biik at kompleto naman yung kailangan ng piglet nyo, ang may problema yung dami ng kain ng inahin nyo. So, yun. So, sa ngayon mga kapigmate, itong mga piglet na ito mga kapigmate, wala nang alisan yan dyan. Hindi ko na po tinatanggal yan dyan. So, dahil safe naman sila sa ipit, ang kailangan ko lang dito, pupunta-punta lang ako dito para i-check sila baka may naipit na or ano, yun lang. Pero sa, ano, hindi na sila bantayan yan mga kapigmate. Malalakas na naman sila, yung kagaya ng iba, mga tulog na. Kaya okay na po yan, goods na goods na yan. Tapos mamaya na mga kapigmate. So ngayon, tapusin lang natin tong vlog na to. Uh, mag-inject na tayo ng uh, kung ano nga ba talaga ini-inject ko sa inahin pagkatapos manganak. So yun lang mga kapigmate, maraming salamat.